Bigat ng kaso ko kay Meta. Sa anong dahilan? Panoorin nyo tong video na to sa umpisa hanggang dulo para malaman natin kung at anong nangyari sa akin at paano ko naresolba yung violation ko kay Meta. Halika, panoorin natin. Dito sa buhay ko dito sa Riyadh. So, ang alam nyo naman, yung mga video ko dito is mga reaction video. So, ngayon, bakit ako naengganyo doon sa isang video na nasa ibang bansa din? So, mga langga, alam nyo ba, pang limang araw ko na ngayon, gulat na gulat ako kay Meta. Ayan, bakit ginawa niya ako ng ganito? At talagang na-shock ako kasi ganito ba ang nangyari sa akin ngayon? So sabi ko nga, ano ba to? Parang di ko alam, parang natuliro ako pero continue pa rin. Nakita nyo naman dyan na continue pa rin ako sa aking pag-upload. Nakita nyo to, mga langga, itong aking violation nito. Napakabigat yung violation ko nito na pinatawan ako ni Metang ganito. Ang nakasaad dito is na to. Ito oh, ano to? Restricted Monetization Policy. So mga langga, ito yun at nakita nyo naman napaka pulang-pula yung aking, ang naiwan lang dyan yung aking branded. Nakalagay dito, intellectual property. So, anong ibig sabihin ng intellectual property? Ito yung mga video na kinuha natin yung may mga license. Hindi ko naman kasi akalain, mga langga, na naengganyo, sabi ko nga, naengganyo ako dun sa video na yun. Tatlong beses ko itong pinanood. Dahil nga sa pag-iengganyo ko sa video yun, doon ako nadali. Napanood nyo naman siguro dyan yung aking video na mukbang na tipaklong, di ba? So, eto na, mga langga. Siguro pagkatapos mga upload ko ng 1 day, 2 days, and 3 days ko, talagang ayun, ganito na ang nangyari sa akin. Yung aking monetization ay ganyan na. Nakalagay dyan, your ability to earn is limited. So, you can earn money from Star right now. You can earn money from live ads right now. You can earn money through to monetization program. At of course, yung aking star, wala lahat. Nawala lahat, mga langga. So, alam nyo ba kung anong ginawa ko? Ang ginawa ko, pumunta ako doon sa aking, ayan, pumunta ako dyan at kinalkal ko ng husto. Nung kinalkal ko ng husto kung saan ako pumunta, pinareport ako. Tapos mayroon Gmail na binigay sa akin. Yung Gmail, mga langga, na binigay sa akin is doon daw ako pupunta para makapag-report ako, makasubmit ako ng aking dapat isubmit.
Dahil nga, syempre, nagkaroon tayo ng napakabigat na tawag ito, violation. So, nakalagay dyan, o copy report name, ang may-ari, tapos copy report number, and send email. So, ngayon, sumaklolo na naman ako sa anak kong engineer. Thanks God talaga. Alam niyo kung bakit? Kasi may anak akong engineer na lagi nandyan sa tabi ko na umaalalay sa akin pag may problema ako sa aking YouTube, may problema ako sa aking TikTok, may problema ako sa aking, of course, dito sa aking Facebook page. Nung ibinigay ko, kasi hawak naman niya yung aking account, sabi ko, binigay ko pagkagaling niya sa opisina ko, si B, kasi ang tawag ko noon is, ang pangalan is Kevin. Sabi ko, "B, dalian mo, B." Kasi sabi ko, parang kinakabahan ako, baka nawala lahat yung aking monetization ads ko, baka maresolba pa ito. Nung pagka-uwi niya sa bahay, tinawagan niya ako, in-interview niya ako, "Nasaan yung video, ma?" Sabi ko, ipinasa ko sa kanya. Sabi ko, nung pagpasa ko sa kanya, ito yon. Ito yung video na yan, ayan yan. Tiningnan niya at binasa niya sa loob man lang ng isang oras. Talagang sabi niya, "Okay ma," nag-chat siya sa akin, sabi niya, "Okay ma, ito yung aking Gmail." So mga bangga, basahin natin yung Gmail. Nag-Gmail yung aking anak doon sa may-ari mismo ng video. So, sabi niya ganon dito, "Good day, Miss, hindi ko, Mrs. or Mr., hindi ko mabasa ang pangalan nito kasi hindi ko alam kung saan to." Sabi nga ng pinsan ko eh, nasa ano daw to, sa Thailand o Thailand ba yan? Ang sabi dito, nag-appeal yung aking anak, "I'm writing this letter to accept my mistake regarding for my content about eating grass wrapping same I eating popcorn upload last November 14, 2024. That content not intended to harass, manipulate, and affected the mental and physical health of a person. A video was created to show the world that how some people has special talent and creating content and believe to themselves because of people amazed on the way I can do. I surely change my content video of my next upload and will keep everything note for future reference. And please forgive me and provide me another chance to prove myself. I shall be very grateful to your kindness and consideration. Thank you very much and sincerely, Judith Mahinay, uploader of video." Yun ang <laughs> ako'y naiiyak.
Naiiyak ako sa galak, mga langga, sa totoo lang. Ay, thank you, Lord. Kasi in-upload niya mga ilang oras lang kagahapon yun ng gabi. So sa Pilipinas is alas 8 ng gabi. Dito sa atin, di ko nalimutan ko na, basta alas 8 ng gabi niya to ni-report or nag-email siya. Kanina, pagbukas ko at mag-a-upload ako ng video. Pero alam nyo naman na tuloy-tuloy ako nag-a-upload dito. Tuloy-tuloy din ako nagla-live dito kasi hindi ako sumusuko at lumalaban ako. At alam ko at nag-report problem din ako. Lahat yan in-screenshot ko doon sa report problem at ito yung aking sinabi doon sa aking report problem. I'm writing this letter to sincerely apologize to sharing a content that is not mine, acknowledge discovered someone else's work, seriously violation, intellectual property rights I have deleted in the video that are not mine. Kindly review again and start those account and please creative my reels, everything ads in and star ads and star as soon as possible. I would like to assure of my comment of the Facebook community standard. Thank you advance and advance Merry Christmas, Facebook team, and sincerely, Judith Mahinay. Yun po. So, talagang nanghingi ako ng sorry. Alam ko naman talaga na, tawag nito, mali talaga ako doon sa mga ginagawa ko. Dahil nga naengganyo ako, sabi ko, teka nga, parang ano. At saka ito, mga langga, sa lahat ng mga nagre-reaction video, tingnan nyo muna kasi ang ibang mga million views na nandyan is may mga license yan. Ito, awareness lang ito sa mga reaction video na kagaya ko, nagre-reaction video ako. At pag nag-reaction video kayo, kailangan mas malaki ang inyong mukha kaysa yung video maliit. Kasi nagkamali ako dahil malaki ang video kaysa maliit ang mukha ko dahil reaction video iyon. So mga langga, kanina, mag-a-upload sana ako ng aking video. Dahil alam nyo naman, kahit ganun ang nangyari sa akin, is talagang nag-a-upload pa rin ako nag-a-upload. Eto na ang nangyari. Thank you, Meta! Thank you, Meta. Ala, your feed is active in earning. Diyos ko, Lord, thank you so much talaga. Talagang sabi ko, dito na, iiyak na ako, tutulo na yung luha ko. Kanina pa ako umiiyak sa aking messenger, tinitingnan ko dito. Sabi ganun dito, <laughs> "Seaworld tools are available."
Ay, grabe Lord, thank you and thank you, thank you so much, Meta. Thank you dahil for this pang 5 days ko lang ngayon, naaprubahan at pinalik mo lahat yung aking mga tools, monetization at slayers ko. Talagang thank you so much, Meta. Tuloy-tuloy talaga tayo at saka kung magre-reaction video man lang ako siguro yung bang dahan-dahan na lang siguro. Pero mas malamang dito yung aking sariling video at nag-iingat din talaga ako kasi ang hirap eh. <laughs> Mahirap pala yung <laughs> kumbaga nawalan ka na ay nako eh basta mahirap, ang hirap ma-explain. Sa mga langga, thank you so much sa inyong lahat at ito tuloy pa rin tayo. Maraming salamat sa inyo lahat. And Meta, Merry Christmas all the Facebook team. Thank you so much and I love you. Advance Merry Christmas.